Sinubukan kong gumawa ng kanta gamit AI tools na Suno at Chat at ito yung naging resulta.
Pangarap, teka lang, hindi pa ako tapos, di pa to hangganan. Simula pa lang alam kong di patas ang laban. Pangarap ko mataas, pero bulsa ko palaging bitin yan. Habang yung iba'y sakay ng kotse paakyat, ako lakad lang, minsan pa nga paatras. Gamit ko lang ay dasal at konting palusot. Tiwala sa sarili kahit madalas ay butas ang suot. Walang baon sa eskwela pero baon ng pangarap. Sakto lang sa grades pero sobra sa pangarap.
Lahat ng gusto ko laging sa susunod na lang, pero di ko sinukuan kahit di ako pinili ng panahon. Kapos man sa gamit, di kapos sa dahilan. Kaya kahit ilang ulit, tuloy pa rin ang laban.
Kulang ako pero di ako kulang sa pangarap. Kahit kailan di ako bumitaw sa pag-asa. Hindi man ako yung bida sa simula, sa dulo ako pa rin ang mananatiling matatag. Oh, oh, kulang pero lumalaban. Oh, oh, pangarap ko'y di matatabunan.
May araw na gusto ko na lang matulog buong araw, kasi sa panaginip lang ako laging panalo. Di ba't nakakagalak, pero paggising, reality check. Ang pangarap ko'y utang pa rin, di pa paycheck. Pero sabi ni nanay, "Anak, kahit wala kang medalya, basta may puso ka, mas mabigat pa yan sa diploma." Kaya kahit pagod na, sige lang, kahit madilim pa, papunta pa rin sa liwanag.
Hindi ako galante sa yaman, pero mayaman ako sa pangarap. At kahit kapos sa paraan, hindi ako kapos sa lakas ng loob para tumawid. Kulang ako pero di ako kulang sa pangarap. Kahit kailan di ako bumitaw sa pag-asa. Hindi man ako yung bida sa simula, sa dulo ako pa rin ang mananatiling matatag. Oh, oh, kulang pero lumalaban. Oh, oh, pangarap ko'y di matatabunan. Hindi ako kailanman sobra, pero sapat ako para mangarap. At pag dumating ang tamang oras, ako naman. Pangarap ko'y di matatabunan.